Sabi ko sa una ka kumuha eh. O dun sa dulo mo ilagay.
Okay.
O sa una kang kumuha. O anong kulay? O hanapin mo na. Saan ka naghahanap? Iniikot mo yan, di mo naman tinitignan. Kaya ka nagtatagal eh. O nandyan ba? Ha?
Wala.
O saan mo ilalagay? Saan mo ilalagay yun? Dun sa dulo. O. Kuha ka ng iba. Ned, di mo pa hinahanap, babalik mo na.
Wala. Wala. Wala, ma.
Pag wala, dito mo ilalagay. Ganyan. O, yung sa una. Sa una ka kukuha. Yan, sa una. Ano ba hinahanap mo? Ha?
Maganda to, oh.
O, nasan? Diyan sa hawak mo, wala ba dyan? Tingnan mo kasing mabuti. Natutukla ko na kasi ikot ka lang na ikot, di mo naman tinitingnan. O, go. Sunod. Di ba sa una, sabi ko, sa una ka kukuha. Hindi sa dulo.
Saan?
Bilis na. Diyos mo, tamad na tamad. Nandiyan ba?
Wala.
Nandiyan ba S?
Wala.
Hanapin mo sa iba.
Tamad na tamad eh.
Eh, dito upuan.
Ano, naghahanap ka pa ba?
Apo.
Umayos ka kasi, Ned, hindi pwede sa school yung ganyan. Umupo ka maayos. Dito.
Nakita ako. Ang gawin ko.
Dali, oh. Ano ba hinahanap mo? Anong letter?
K.
Ha?
K.
Anong letter? Anong letter ang hinahanap mo? Ha? Anong letter? Anong letter?
S.
Oh, hanapin mo na yung S.
Wala, wala.
Iniikot, pero hindi naman nakatingin sa iniikot. Wala dyan. Ibalik mo na. Wala dyan. Sa iba naman. Tagal, napakatamad eh. Sa iba. Ned. Ano ba hinahanap mong letter?
Letter S.
Ha?
Letter S.
O, hanapin mo. Anong color yon? O, bilis. Ned, alam mo, pag nag-school ka, maiiwanan ka sa school. Kasi ang tagal mo eh. Tagal mong gumawa. Natuklaw na. Bilis mo na, bilis, bilis. O ano, nakita mo na ba yung S?
Mama, may pauna.
Nakita mo na ba yung S?
Ganito.
Nakita mo na ba yung S? Tutuklaw na eh.
It's okay.
O, next letter.
Letter
Ano yung next?
E.
Anong color?
Gray.
O, sige. Natuklaw na.
Mama, may ako sulat.
Hindi, pagkatapos mo dyan, magsusulat na tayo ng name mo.
What?
O, di ba? O, pagkatapos niyan, ang galing mo. O, anong pagkatapos niyan? Di ba yung bell?